Mali ba magpasikat? Sa gitna ng gubat, dumadagundong ang sigawan ng tropa ng mga chimpanzee. Parang kombinasyon ng barangay piyesta at wrestling match. Sa harap naman ng lahat, naroon ang mga pinuno, malalaki, mababalahibo, at parang may sariling security detail. Ang mga chimpanzee ay may emosyon din tulad ng tao. Nakakaramdam ng galit, tuwa, lungkot at selos. Nakikitaan din sila ng pag-uugaling tulad ng paghihiganti o pakikiramay. Mula sa gilid, may batang unggoy na puno ng ambisyon. Lumapit siya, pinilit magmukhang matapang. Nagdrum siya sa puno, isang performance na akala niya impressive. Sinubukan niya talagang maging pinakamacho, pagpapakita ng tapang. Oo, napansin siya. Pero hindi sila humanga. Sa halip, ang tunog ng kanyang pagdrum ay nagpainit lang ng ulo ng mga pinuno. Sa mata ng pinuno, parang nagpatugtog lang siya ng instrumento na hindi marunong at wala sa tono. At umatake sila, hindi siya nakatakbo agad. Isang mabilis at matinding aral ang natutunan niya tungkol sa kung gaano kahirap makapasok sa ganitong samahan. Ayun na nga, walang tigil ang lahat. Sabay sunod-sunod na hampas. Walang commercial break, walang replay. Sa loob ng ilang segundo, naging punching bag ang mukha ng batang unggoy sa kamao ng mga matatanda. Maswerte siya nakaligtas na may galos lamang at nakatakas din sa matatanda. Hingal na hingal, galos, basag ang pride ng batang unggoy. At hanggat wala siya sa katayuan, hindi niya mararanasan ang pribilehiyong pinakamagandang pagkain o ang atensyon ng mga babae.